Ang pambungad na eksena ay itinakda noong taong isang libo siyam na raan at animnapu't isa sa Natchez, kung saan ipinakilala si Mississippi sa isang mayamang negosyante na nagngangalang G. Van Wirt. May-ari siya ng isang kumpanya ng laruan at kasalukuyang nakikipanayam sa isang babae na nagngangalang Coby Dellum para sa posisyon bilang sekretarya. Sa panahon ng panayam, sinabi sa kanya ni Mister Wirt kung paano niya hinangad sa Diyos ang pagiging perpekto habang nililikha ng mga tao ang manika. Naniniwala siya na ang isang plastik na manika ay walang kakayahang magkasala dahil wala itong kaluluwa at kung ang mga tao ay tulad ng mga manika, mas magiging masaya ang Diyos. Pagkatapos suriin ang resume ni Coby, sinabi sa kanya ni Mister Wirt na hindi siya karapat-dapat para sa trabahong ito sa kabila ng kanyang mahusay na record. Nang subukan niyang magprotesta, hinawakan siya ng isang lalaki mula sa likod at nawalan ng malay. Ilang sandali pa, nagkamalay si Coby at napadpad siya sa isang bahay na napapaligiran ng manika na kasing laki ng tao. Di nagtagal, tinanggap siya ni Mister Wirt sa sarili niyang bahay manika na pinasadyang idinisenyo at nagpaliwanag na siya ay mananatili doon sa loob ng pitong araw. Sinabi niya na ang kanyang mga kwalifikasyon ay masyadong mataas para sa posisyon bilang sekretarya, kaya naman kinuha niya ito bilang pageant. Pagkarinig nito, sinabi niya na wala siyang interes sa posisyon ngunit sinabi niya sa kanya na wala siyang ibang pagpipilian. Sa isang estado ng gulat, sinubukan ni Coby na tumakas ngunit siya ay pinigilan ng bantay ni Mister Wirt, si Eustace, na hindi makapagsalita dahil sa kakulangan ng dila. Habang naghahanda si Mister Wirt na umalis, nakiusap si Coby na huwag siyang iwan mag-isa, kung saan binanggit niya na hindi siya nito iiwan. Hindi nagtagal, nalaman ni Coby na ang mga manika ay totoong tao. Simple lang silang nakadamit na parang mga manika, nakasuot ng maskara at nagpapanatili bilang estatwa. Nagtanong si Coby tungkol sa kung ano ang nangyayari at sinabi sa kanya ng isa sa mga manika na nagngangalang Aureliana, siya ay dinukot ng isang baliw na gumagawa ng mga laruan, na nahuhumaling sa mga manika. Ayon sa kanya, si Mister Wirt ay naghahanap ng perpektong manika para maging ina ng kanyang anak, si Otis Van Wirt. Dahil dito, pinipilit niya silang magsagawa ng iba't ibang pagsubok bilang bahagi ng pageant. Ang mga hindi mapipili ay aalisin sa pinakamasamang paraan. Pinayuhan ng isa pang manika na tao na si Harleen, si Coby na magpahinga bago siya italaga sa kanyang unang gawain. Gayunpaman, patuloy na sinusuri ni Coby ang mga pinto at bintana para humanap ng paraan para makatakas doon. Sinabi ni Harleen na naiintindihan niya ang pinagdadaanan ni Coby dahil ganun din ang naging reaksyon niya nung una siyang dinala dito. Pagtataka ni Coby, na kung ang batas ay hindi maghihinala kung ang lahat ng nakapanayam ay nawawala. Bilang tugon, ipinaliwanag ni Harleen na lahat sila ay nagmula sa iba't ibang background, si Aurelia ay isang mananayaw, si Faye ay isang guro sa kindergarten, at si Bonnie ay direktang dinukot sa kanyang tahanan.
Dagdag pa nito na walang silbi ang pagsisikap nilang makatakas dahil ang lugar na ito ay nakatago. Habang nagpapatuloy ang kanilang pag-uusap, isiniwalat ni Harleen ang tungkol sa ina ni Otis na si Ellen, na namatay dalawang taon na ang nakakaraan. Ang opisyal na kwento ay nagsasaad na siya ay nalunod sa isang latian, ngunit napagtanto ni Coby na hindi iyon totoo. Pagkatapos ay isiniwalat ni Harleen ang totoong pangyayari, nahuli ni Mister Wirt ang kanyang asawa na nakikipagtalik sa ibang lalaki. Dahil dito, inutusan niya si Eustace na ihagis silang dalawa sa isang balon. Mula sa kalunos-lunos na pangyayaring iyon, determinado si Mister Wirt na humanap ng perpektong ina para sa kanyang anak. Dahil dito, napagtanto ni Coby na ang pagkapanalo sa pageant ang tanging paraan para makaahon sa gulo na ito. Ang kanilang pag-uusap ay biglang naputol nang tumunog ang isang malakas na kampana. Nagmamadaling utos ni Harleen kay Coby na magsuot ng damit, huwag gagalaw, at manatiling tahimik hanggang sa siya ay sabihan na gumalaw. Ilang sandali pa, pumasok si Otis at kinausap ang bagong manika, si Coby. Sinabi niya sa kanya na ayaw niya sa mga payaso at nagpasyang utusan si Eustace na itapon si Coby. Para iligtas ang sarili, ipinakita niya sa kanya ang isang magic trick kung saan pinapagulong niya ang kanyang fire truck ng mag-isa. Dito ay nagsiwalat na si Coby ay nagtataglay ng kakayahan sa at kaya niyang ilipat ang mga bagay, gamit ang kanyang isip. Ito ay nag-iwan sa batang lalaki na labis na kamanghaan. Kinagabihan, tinanong ni Aurelia si Coby kung paano niya nagawang pagalawin ang fire truck, at sinagot niya na natutunan niya ito sa kanyang tiyuhin na dating gumagawa ng mga magic trick. Lumalabas na si Aurelia ay nagseselos at inaakusahan siyang nagsisinungaling para manalo sa pageant. Ipinahayag ni Coby na ayaw niyang maging ina ni Otis dahil mangangahulugan din ito ng pagiging asawa ni Mister Wirt. Gayunpaman, naniniwala si Aurelia na ang pagkapanalo nito ay magbibigay sa kanya ng sapat na oras para makabuo ng planong pagtakas. Habang nag-uusap sila, tumunog ang alarm, na nagpapahiwatig na oras na para sa isang pagsubok. Kasunod nito, pinaupo ni Mister Wirt silang lahat sa tapat ng hapagkainan at nagbubunyag ng isang menu, crawfish cardinal at terrapin soup. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanila na iset up ito ng tama sa loob ng isang minuto. Kung magtatagumpay sila, maituturing silang perpektong ina ng tahanan. Nagsimulang ayusin ng lahat ang mesa at nagmamadali, desperado na manalo sa gawain. Inilabas ni Aurelia ang perpektong pagkakaayos, hindi katulad ni Coby na nasagi ang baso ng tubig habang sinusubukan niyang kopyahin ang ginagawa ng iba. Pagkalipas ng oras, hawak ni Mister Wirt ang isang panudla ng baka sa kanyang kamay habang sinusuri ang mga ginawa ng mga manikang tao. Si Aurelia ay pumasa sa pagsusulit habang sina Harleen at Coby ay nakatanggap ng dalawa at apat na puntos. Samantala, si Faye ang nakagawa ng pinakamalaking pagkakamali, kaya natulala siya bago hampansin at itinapon sa balon.
Ipinapahiwatig nito kung gaano kaimportante ang bawat puntos para sa kanilang patuloy na kaligtasan. Kinaumagahan, muling binisita ni Otis ang bahay manika at nakipaglaro kay Coby. Ipinakita niya ang parehong magic trick na ginawa niya sa fire truck para gumalaw. Nang magtanong ang bata tungkol sa trick na ito, inamin ni Coby na ito ay regalo sa kanya. Sambit niya pa na naiiba siya sa iba pang tao gaya ni Otis, na hindi pumapasok sa paaralan at naglalaro ng mga manika. Ito ay nagudyok sa bata na ibunyag na siya ay huminto sa pag-aaral matapos mabuli ng kanyang mga kaklase pati na rin ng kanyang mga guro. Bilang pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ipinahayag ni Otis na gusto niyang maging bagong ina si Coby. Bilang tugon, nangako siyang magiging pinakamahusay na ina kung kukumbinsihin niya ang kanyang ama na palayain ang iba pang mga manika. Kumbinsido sa kanyang mga salita, pumunta si Otis upang makipag-usap sa kanyang ama ng gabing iyon. Habang naglalakad siya sa pasilyo, narinig niya ang kanyang ama na nakikipag-usap sa telepono, na humihingi ng karagdagang panahon upang madagdagan ang benta ng kanyang mga manika. Nang makita siya sa isang kakilakilabot na kalagayan, nag-alinlangan si Otis na sabihin ang napagkasunduan nila ni Coby. Kinabukasan, tumunog ang kampana, at nagmamadaling sinuot ng mga babae ang kanilang mga kasuotan. Ilang sandali lamang, pumasok si Mister Wirt sa dollhouse at ibinalita ang kanilang susunod na pagsubok. Upang makapasa sa pagsubok na ito, ang mga manikang tao ay dapat maghalo ng spray sa pamamalansya at perpektong tupiin ang isang kamiseta. Bago magsimula ang gawain, nagbigay siya ng maikling kasaysayan ni Monsieur Seydo, ang may-ari ng Dauphine Street Laundry. Habang nagsisimula ang tatlong minutong timer, ang mga babae ay nagsimulang magtrabaho. Pagkalipas ng tatlong minuto, sinuri ni Mister Wirt ang kanilang trabaho, simula kay Harleen, na nakatanggap ng tatlong puntos. Sa pag-inspeksyon sa kamiseta ni Coby, nakita niyang sobrang tigas nito at may sunog. Bilang parusa, pinilit niyang ilagay ang kanyang kamay sa tabla at pagkatapos ay pinaso ng mainit na plantsa. Sa kabila ng matinding sakit, hindi umimik si Coby. Si Aurelia ay pumasa sa pagsusulit gaya ng dati, habang si Bonnie ay tinanggal dahil ang kanyang kamiseta na naglalabas ng mabahong amoy. Pagkatapos ay ipinaalam ni Mister Wirt na bukas na magtatapos ang kanilang gawain, at ang pinakamataas na puntos ay idedeklarang panalo. Sa resulta ng kaganapang ito, tinulungan ni Harleen si Coby sa pag-aalaga sa kanyang mga sugat. Sa panahon nito, binanggit niya na may gusto si Mister Wirt kay Coby dahil maaari na sana siyang tanggalin dahil sa pagsunog ng kamiseta. Samantala, nakikinig si Aurelia sa kanilang pag-uusap at nagpasyang patayin si Coby. Dahil doon, kumuha siya ng matulis na sandata at umakyat sa kwarto ni Coby. Sinaksak niya ang naka-clown costume at natuklasan na isa lang pala itong mannequin. Dito, lumitaw sina Harleen at Coby mula sa likuran, na nagpapakita na alam na nila ang kanyang plano.
Nagalit si Aurelia, at nagpapaliwanag na ayaw niyang mamatay. Sinagot iyon ni Coby na wala sa kanila ang kailangang mamatay dahil may plano siyang tumakas at sila ay maaaring maglakad sa harap ng pintuan. Nagbabala si Aurelia na hahabulin sila ni Eustace, ngunit tiniyak ni Coby sa kanya na magagawa nila ito bago mabunyag ang kanilang lihim na plano. Kinabukasan, binihisan ng tatlong babae ang mga mannequin ng mga costume na manika, habang nagtatago sila sa likod ng mga kurtina. Makalipas ang ilang sandali, si Mister Wirt, kasama si Eustace, pumunta sa bahay manika upang ipahayag ang kanilang huling gawain. Habang nakikipag-usap si Mister Wirt sa mga mannequin, ginamit ni Coby ang kanyang telekinesis na upang buksan ang pinto at ang tatlo ay lumabas ng bahay manika. Habang nasa labas, si Coby ay nagbago ang isip at nagpasya na tuparin ang kanyang pangako na maging pinakamahusay na ina ni Otis. Pinili nina Aurelia at Harleen na huwag mag-aksaya ng anumang oras doon at tumakbo, habang si Coby ay pumasok sa mansyon ni Mister Wirt upang hanapin si Otis. Sa kabilang banda, si Mister Wirt ay nagtatanong tungkol sa Biblia, ngunit hindi nakatanggap ng anumang mga sagot. Sa wakas ay napagtanto niya na sila ay mga mannequin. Sa mansyon, hinanap ni Coby si Otis at hiniling na samahan siya dahil may sakit ang kanyang ama. Ngunit sa isang hindi inaasahang pangyayari, natigilan siya nang ang batang lalaki ay ginamit ang panudla ng baka, na naging sanhi ng kanyang pagbagsak. Samantala, nadapa at nahulog si Harleen, kaya humingi siya ng tulong kay Aurelia. Gayunpaman balak siyang patayin ni Aurelia dahil sa pagiging mabagal at maingay. Kumuha siya ng malaking bato para basagin ang kanyang ulo, ngunit sa parehong oras, siya ay binaril mula sa likod ni Eustace, na pagkatapos ay pinatay din si Harleen. Pagkaraan, nagkamalay si Coby at natagpuan ang kanyang sarili sa isang mesa. Tumabi sa kanya si Wirt at binabati siya sa kanyang pagkapanalo sa pageant. Ibinunyag niya na ang manika ni Otis ay may nakatanim na kagamitan sa pandinig, na kung paano niya nalaman ang kanilang plano. Bilang resulta, gumawa siya ng huling pagsubok upang makita kung sino ang magtataya ng kanilang buhay para sa kanyang anak. Pagkatapos ng paghahayag na ito, isang malaking amag ng manika ang idiniin sa katawan ni Coby, na binalot siya ng porselana. Sa kanyang pagkabalisa, ay nagsanhi ng kanyang kakayahan upang kumislap ang mga ilaw, ngunit hindi sapat ang lakas upang matulungan siyang makatakas. Sa sumunod na eksena, nakita si Coby, sa kanyang anyo ng manika, na naghahain ng tea, kina Mister Wirt at Otis. Sa sandaling ito, may dalawang babaeng nakasuot ng damit sa harapan nila.
Ipinahayag nila na sila ay mga mangkukulam mula kay Miss Robichaux Academy. Ginamit nila ang kanilang kapangyarihan para patigilin sina Mister Wirt at Eustace at basagin ang amag ng manika, at pinalaya si Coby. Ipinaliwanag ng isang batang mangkukulam na sila ay dumating ng mas maaga, ngunit masyadong mahina ang kapangyarihan ni Coby. Mukhang nalilito si Coby, kaya nilinaw ng mga mangkukulam na siya ay isa sa kanila at narito sila para iligtas siya. Nakiusap si Otis sa kanila na huwag siyang iwan, kaya pumayag si Coby na isama siya sa kondisyon na hindi na siya babalik sa kanyang ama. Habang sila ay paalis, sinunog ng mga mangkukulam si Mister Wirt, Eustace, at ang bahay manika sa isang pitik ng kanilang mga kamay. Sa huling eksena, nakita natin si Coby na ibinaba si Otis sa Miss Robichaux's Academy. Bago umalis, iminungkahi niya na gumamit siya ng ibang pangalan para sa kanyang kaligtasan. Maya-maya, may lumapit sa kanya na babae, at ipinakilala ni Otis ang kanyang sarili bilang si Spaulding bago siya pumasok sa loob. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakasubscribe. Mag-iwan ng like, comment, at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga video na tulad nito. Salamat sa panonood.